So, nandito po kami sa bus. Saan tayo pupunta?
Boracay.
Boracay. Nakabus po kami. Pupunta kami sa Boracay. Dito po kasama po natin pinakamalulupit na mga content creator.
Pa, tingnan mo yung camera niya.
E three. So, naghihintay na po kami umalis sa bus. Kuma
Nakain ako orange.
kumakain po kami orange.
Pakita mo yung balat.
Dito po yung balat, yung tapunan. So, mga kasama po namin, mga vlogger po. Ito po, vlogger. Yan po. Magkakaroon po kami ng content wars sa Bicol. Sa Bicol, here we go. Oh, parang kilala. <laughs> We're going to Bicol.
<laughs>
And at sa mga fans, oh, parang kilala. Sa, hi sa mga lechon.
Ha? Shout out yung lechon ko ah, yung graduation ko. Dito, <laughs> hindi po ako ngayon vegetarian.
So, so yun po. Waiting na lang.
Three hours later.
Opo, seventy, seventy forty-eight. seventy forty-eight. So we're here at Gabriel A three. So kakain na po kami. Ang oras natin ay hindi ko alam. Pero kakain na po kami dito po sa Quezon, sa Sariaya, Quezon. Ayan. Yun o. Ito po ay kainan. Stop over. Ano kakain natin?
Ko nakikita yung
So, medyo malayo pa tayo sa ating destinasyon, pero so far so good, ha? Medyo malayo pa pala talaga. So, kakain muna kami. Ito yung mga pagkain. Hmm?
Uh, how real is this? When Squeak caught the seven.
So yun po, tapos na po kami kumain. Ito po yung kainan, ganda. Masarap po luto nila. Kain kayo dito sa Cabrera Eatery sa Candelaria, Quezon. Busog, busog. Thank you po.
Later.
Yan po, nabudol po siya ng buko pie.
Uy, yung budol ka dyan.
<laughs> Nasa bus po, may bumakit na nagtitinda ng buko pie.
Uy, sarap mainit pa.
Pero mainit pa po siya. Mukhang masarap. So, dalawa po nabili kasi dati isa lang. Walang palok siguro, pero fifty lang.
Hindi, oh. Ano nga lang.
Kain lang ng kain hanggang matae. So, second stop, stopover na po kami. At, hindi ko alam saan kami. Saan ba to? Hindi ko alam kung anong lugar to guys. So, twelve thirty-five na. At kami ay nasa twelve thirty-five. At nasa, check natin sa Google Maps kung nasaan na tayo. So, ang sasakyan pa namin na bus is Raymond. Yun, no? Raymond Transportation. Sa Kaluwag.
Nasaan na tayo? Anong kaluwag?
Tama ba? Oh, Kaluwag. Anong lugar to? Layo pa natin. Nasa kalahati na tayo.
Kalahati pala. Anong kaluwag mo?
Kaluwag National High School.
Ay.
Yun, brown out dito guys. <laughs>
Kaya di na ako naghulog doon ng lima. May, may dalawang lumabas, di naghulog ng lima.
Naghulog ba lima?
Oh.
Hindi ako naghulog eh.
<laughs>
A few moments later.
It's a new beginning for me and you. You, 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 you. Baby, you turn me into a better man.
And this I promise you, love till the end. 'Cause you are meant to be loved by me. Me, me, me. You're my strength and you are my weakness, my heart is and always to be yours. You're the best and that's ever been mine. You are everything to me, hey. Whenever I'm with you, I'm home, yeah. You make everything feel possible.
At ilang oras nga lang ang nakalipas ay nakita na namin ng personal ang pinakamagandang bulkan dito sa Pilipinas. Ito ay tinatawag na Daragang Magayon o mas kilala bilang Bulkang Mayon. So napakaganda niya guys, no? Ibang-iba pa feeling kapag nakita mo siya sa personal kaysa sa mga libro lang. So napakaganda niya and nap napatulala lang kami sa gilid ng bus, no? Sa, sa salamin ng basta ang ganda niya. Spectacular. Wow, English.
Pendragon, no drama. It's just me and you, we don't need none. Off destruction, we just need one. Heart pure as gold, you're my true one.
You're my strength and you are my weakness, my heart is and always to be yours. You're the best and that's ever been mine. You are everything to me, hey. Whenever I'm with you, I'm home, yeah. You make everything feel possible.
Guys, may kasama tayong celebrity ngayon, si Missus Debbie John.
Sorry. Oh, lalakad ka dyan sa gitna ng rice fields.
Tuyo ngayon.
Yung bahay niya sa tuktok, no, pabili ka ng nanay mo, nak, bili ka ng mantika.
Sa tuktok.
Mantika, toyo, paminta, bukas babayaran.
Baliw.
Mantika, toyo, <laughs> bukas babayaran.
<laughs> Habang naglalakad. Mantika to, paminta?
Bukas babayaran. Nadapa ka pa.
Ah, nakalimutan mo eh, no? Paminta, asin.
Alay, kalahati ka na ng bundok.
<laughs> Babalik ka pa.
Ang ganda, oh. Ayun, no? Wow.
Sana masiba ka ng kalabaw. Uy, alam mo yun? Pink. Yan.
Ano?
Then.
Eventually.
<laughs>
Nandito na po kami. Nakababa na po kami. Saan tayo?
Bacon Sorsogon.
Diyan sa Bacon Sorsogon po kami. Ayun o, your home in Sorsogon. So, probinsya na probinsya. Yan. So, sa kaya po kami, mag-tricycle po. So, nandito na po kami. Yan po yung bahay nila, Camille, sa likod. Eh, mahulog pa ako. <laughs> Probinsya-probinsya talaga siya. Malamang, Bicol tayo. <laughs> Ito yung daan, no? <laughs> Bang. Ang tahimik niya dito, guys. Yeah. So tahimik. Wow. So, andito na po kami. Tahimik po dito. Hmm?
Dito dati sobra.
Ano masasabi mo?
Hindi. Hindi.
Ha? Ano to dito? Ah, babuyan! So, mag-ingat-ingat tayo, guys, kasi baka may mga ahas dito kasi, you know, probinsya na to.
Ako nga. Ikaw naman dito sa camera.
Dito yung magbubudel fight. Asan na yung duyan?
Hmm.
Pa yung duyan?
Wala, walang lakas eh.
Meron, dapat may hangin. Ay, lalagyan mo na tubig yan sa loob pala. Dito, oh, lalagyan.
Eh, hindi manggagaling yung tubig eh.
Hindi nga, para maanuhan dito. Ganun yung ginagawa namin dati. Ano? Yan. Diba? Dinig mo?
Hmm.
Dito pwede sa ano, probinsya.
Hmm.
Yun, diba? Galing ko, diba?
Pakita mo, meron tubig. Meron po. Ang linaw ng tubig.
Oo, diba?
Parang irigasyon to eh. Di ba, hindi irigasyon nga to.
<laughs>
Ayun, napapunta sa palayan. Palayan yun, di ba?
Oo, hindi pala yun nila.
Oh, irigasyon to eh.
Ay, dun pala. Andun, andun na sa kabila.
Ang linaw ng tubig nila.
Iniinuman ni Papa.
Ito, weldingin to.
Maghilamos ako. Pahilamos. Ako mo.
Tapag natin dito.
Dito maganda mag-pool, oh.
Yan, may tubig na sa palayan. Ganyan po siya kasi bago nasayang po kami ng tubig. So, mag-aasikaso lang po kami ng gamit and then magwawalis na. So guys, pumunta tayo sa tindahan ng first task natin dito sa probinsya ay bumili ng lighter at yelo. <laughs> So samahan niyo ako ito, bibili ako yelo. At may aso dun. Galit siya. Uy, friends tayo. So yun. So, problema natin pagbalik natin paano yung aso.